Hello nice people! Welcome to my vlog. Ipapakilala ko sa inyo si Nanay Lita. Isa po siyang tricycle driver. Suki po namin siya ni Dodong for almost 3 years na po guys. Siya po kasi yung tagahatid ni Dodong, ako naman yung tagasundo. Alam ko marami na sa inyong nakakilala kay Nanay Lita. Siyempre, lagi ko siyang kinokontent sa aking mga short videos kasama ang aking Dudong na si Isaac. And fairness, ang ganda naman ng views. Umaabot din ng thousands views. Kaya naman, algorithm, paranas naman ng 1 million views. Kaya claim it natin yan guys. Si Nanay Lita lang kasi ang pwedeng makalabas, no, sa highway. Kasi bawal talaga ang mga tricycle dahil nakakos talaga ng traffic. Ayan po guys. Tinatanong ko nga si Nanay Lita sa edad na 73 years old kung bakit pa siya nagtatrabaho. Sabi niya may pensyon naman siyang natatanggap buwan-buwan dahil dati po siyang nagtatrabaho sa government. Kaso lang medyo kinulang din dahil yung kaniyang asawa ay may mga iniindang ng mga sakit guys, no? Kaya kailangan may additional ding income. Sabi niya, exercise na rin sa kanya. At the same time, pwede pa siyang kumita. Hindi naman talaga sadsad sa kakapadyak si nanay kasi by suki naman siya, o, di ba? So isipin mo kung may 10 siyang suki, uy, malaki na yung maitutulong sa kanila bawat araw-araw. Ayan po guys, sana no isali din ng ating government, no, kasi namimigay sila ng subsidy para sa mga senior citizen. Sana lahat na lang ng senior ay bibigyan nila, hindi na pipiliin porke may SSS, kung meron silang mga pension, hindi nakasali. Sana isali nila kasi ito po'y pribilehiyo, no? Kumbaga, yung senior citizen, bigyan natin sila ng halaga. Sana maibigay sa kanila din yung sapat na serbisyo or benefits, no, ng ating gobyerno. Ayan po guys. So mabuhay si Nanay Lita sa edad niyang 73 years old. Naghahanap buhay pa siya. Samantala yung iba dyan, paupo-upo lang, no? Naghihintay lang ng ayuda to the left and to the right. Ayan po guys. At tingnan niyo yung anak ko. Siyempre, nangangarap din yan dahil gusto din niyang maging pulis someday. Ayan. Proud din ako sa anak ko kahit makabagong kabataan dahil alam na natin ang panahon ngayon. Pero nakikita ko ang kanyang pursigido sa pag-aaral at syempre ang pagmamahal niya sa amin. Ayan, papunta na yan kay Nanay Lita. Ayan, ihahatid na siya sa school uli. O, ayan po guys. Kaya go, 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 nak, nak. Kaya naman guys, adya kay Nanay Lita na mabigyan pa siya ng, good health, no? Para tuloy-tuloy ang kanyang arangkada sa pagtatricycle. Ayan po guys, bye-bye muna.